Ano ba ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan ng isang tao? Iniisip mo rin ba ito? Kung ano ang mangyayari sa iyo pagkatapos mong mamatay? Tignan natin kung ano ang sinasabi ng Biblia patungkol dito. Sinasabi sa Biblia na ang kamatayan ay nakatakda sa buhay ng bawat isa. Ayaw man nating mamatay ay wala tayong magagawa sapagkat ang buhay natin ay hindi natin hawak. Ngunit nananatili pa din ang tanong sa kaisipan ng karamihan kung ano nga ba talaga ang mangyayari pagkatapos nating mamatay. Sinasabi sa Biblia na pagkatapos mamatay ng isang tao ay mayroon lamang siyang dalawang destinasyon na patutunguhan. Maaring sa lugar ng langit kung nasaan ang Diyos, o doon sa lugar ng dagat-dagatang apoy sa lugar ng impyerno. Kung ikaw ba ay papipiliin sa dalawang lugar na nabanggit, malamang ay gugustuhin mo sa langit at hindi sa apoy ng impyerno. Sino nga ba ang mapupunta sa langit at sino ba ang mapupunta sa impyerno? Malinaw na sinabi ng Biblia na walang karapat-dapat na mapunta sa langit, yan ay sa kadahilan ng lahat ng tao ay nagkasala sa Diyos at hindi umabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Kung walang karapat-dapat na mapunta ng langit sapagkat nagkasala ang lahat ng tao, ito'y nangangahulugan na ang natatanging destinasyon na pwede nating patunguhan ay ang lugar ng kakilakilabot na apoy ng impyerno. Ang impyerno ay hindi birong lugar sapagkat kapag ang isang tao ay napunta doon, siya ay walang tigil na masusunog, iyak at kahit magsisiman sa mga kasalanan ay huli na ang lahat. Ang natatanging lugar na karapat dapat para sa atin ay ang lugar ng impyerno dahil sa ating mga kasalanan. Ngunit dahil sa pag-ibig ng Diyos Ama, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang mamatay sa ating kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Binayaran na ni Hesu Kristo ang kasalanan na sana tayo ang maghihirap sa lugar ng impyerno magpakailanman. Pero hindi ibig sabihin na namatay na si Hesu Kristo ay lahat ng tao ay sa langit na. Ang mga mapupunta lamang sa langit ay mga nagsisi sa kanilang mga kasalanan at tumanggap sa Kanya bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang kaluluwa. Kaya ikaw, kaibigan na nanunood ng video na ito, tiyak mo na ba ang langit? Kung sakaling bawian ka ng buhay, alam mo ba kung saan ka patutungo? Tanging si Jesus lamang ang binanggit sa Biblia na makakapagligtas sa buong sangkatauhan sa kapahamakan ng impyerno. Ang lahat ng magsisisampalataya kay Jesus ay bibigyan ng Panginoon ng buhay na walang hanggan at katiyakan sa kanyang kaharian. At kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe at i-click ang bell icon, para ma-update ka sa mga susunod pa nating kwentong Biblia. Diyos ang maluwalhati, salamat!